Noong 5 ng Mayo taong 1821, si Napoleon Bonaparte, ang dating emperador ng Pransya na minsang namuno sa isang imperyo na nag-uumabot sa buong Europa, ay namatay sa pagka-exile sa isla ng St. Helena sa Timog Atlantiko. Ang kanyang kamatayan ay nagmarka ng katapusan ng yugto ng Napoleonic sa kasaysayan ng Europa. Noong 5 ng Mayo taong 1961, ang astronaut ng Amerika na si Alan Shepard Jr. ang gumawa ng unang manned spaceflight na isinagawa ng isang Amerikano. Sa isang spacecraft na kanyang pinangalanan na Freedom 7, si Shepard ay inilunsad ng isang Redstone vehicle sa isang ballistic trajectory suborbital flight, isang flight na dinala siya sa isang altitude na 116 na estadong milya at sa isang landing point na 302 estadong milya pababa sa Atlantic Missile Range. Noong 5 ng Mayo taong 1945, ang Netherlands ay pinalaya mula sa okupasyon ng mga Nazi noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sinundan ang kalayaan matapos sumuko ang mga puwersang Aleman, na nagtatakda ng wakas ng 5 taong panahon ng okupasyon at pang-aapi.